Yo yo yo, good evening mga boss. Bali ngayon magra-ride tayo ng konting-konti lang dahil papakita ko sa inyo yung naikabit nating 60 watts na mini driving light dito kay Rusi. Sobrang dilim, hindi nyo makita yung motor. Ride lang tayo ng konti. Bigyan natin ng review yung na-install kong 60 watts na mini driving light. Ayan, ngayon ulit makakapag motovlog. Ayan. Ingat sa atin mga boss. Di bali short ride lang naman. Night ride sa gabi mga boss, no? Ayan, buksan natin yung ilaw natin. Ipunta lang natin siya sa medyo madilim mga boss para makita natin talaga yung ilaw niya mismo. Para makita natin yung full potential ng ilaw. Yan, alam niyo na kung bakit, anong dahilan kung bakit nagkabit ako ng mini driving light. Dahil sobrang dilim po sa amin dito. Yan, ito yung tinatahak ko ho gabi-gabi. Tayong baka tsaka kalabaw nakapark sa daan. Bali yung ilaw natin mga boss, itong headlight natin is naka-battery operated na. Ibig sabihin, hindi na siya kukurap-kurap, hindi na siya sasabay sa minor ng motor. Bali pag naka-standby siya, hindi na lalakas hihina yung motor. Yan, may mga street light pa kasi dito mga boss, kaya tsaka may mga tao dito kaya ayoko magbukas ng ilaw. Kasi sobrang lakas ng ilaw na ito mga boss, itong nailagay nating 60 watts. Talagang nakakasira ng mata. Bali yung switch niya mga boss, nabili ko lang sa Shopee. Lahat ng nabili ko para sa project na to, itong mini driving light natin, is sa Shopee ko lang na purchase. Bali idadrop ko na lang yung mga link mga boss ng mga item na pinagbibili ko sa Shopee. Nagtataka yung mga tao, ba't parang may camera sa harap ng helmet mo?
Yan, medyo malapit na tayo sa halos walang ilaw. And yan dito mga boss yung ano. Bali, ang mode nito mga boss, itong mini driving light, ito yung pagkakamali ko na nabili. Kasi na ano ako, na sales ako, kumbaga na sales stock ako. Nabili ko siya ng mura. 4 mode siya mga boss. Actually ayoko yung ano, isang mode, yung may blink. Ayun yung pinaka-ayoko. Hindi ko na napansin mga boss. Bali, ang gagawin ko na lang, ang gagawin ko, ililipat ko na rin to sa tricycle siguro mga boss. Itong mini driving light na nabili ko. Kasi pagka nasita tayo sa daan, yari na, mahirap na. Bali yung mode niya mga boss, yung mode 1, high ano, puti siya, puti lang siya. Ang mode 2 mga boss, dilaw. Tapos ang mode 3, magkasama yung dilaw tsaka puti. At ang mode 4, yung blinking, which is yung ayoko. Hindi ko alam kung bakit, kasi may mode ba yan? Kaya ang gagawin ko, bibili ulit ako ng bagong mini driving light mga boss. Titignan ko na talaga kung ano. Kaya ang wirings nito mga boss is ano lang, 2 wire lang. Isang black para sa negative, tapos red para sa positive. Bali ang nangyari, pag in-off mo siya, tas binuksan mo ulit, susunod siya sa ibang mode. Bali sunod-sunod lang yon. Bali ito mga boss, dito na tayo. Testingin natin. Ayan. Yan, sobrang dilim nito dito mga boss. Hindi ko alam kung may nakikita pa kayo. Walang street light, walang ano. Yan. Pakita ko sa inyo lang yung mga mode mga boss. Ito yung mode 1. Pang! Yan yung mode 1 mga boss. Hindi ko lang na-adjust kaya medyo hindi siya pantay. Kaya para siyang ano, para siyang mataas yung isa, bababa yung isa. Kaya i-adjust ko pa mga boss. Pero ito yung mode 1 niya, ito yung puti lang. Bali ang ginawa kong high beam mga boss is yung puti. Pwede nyo naman baliktarin yan mga boss eh. Pwede nyo gawin yung high yung kulay dilaw, pwede nyo gawin high din yung puti. Yan yung mode 1 mga boss. Bali, buksan ko.
Pag pinatay ko, tapos binuksan ko ulit, papasok yung mode 2. Yung mode 2 yung dilaw, which is yung low natin. Pang. Yan yung mode 2 natin. Dilaw lang mga boss. Yan. Mapapansin nyo, hindi talaga siya pantay dahil di ko pa na-adjust. Ito yung mode 3 niya mga boss. Pang, patayin muna natin. Yan yung mode 3. Bali magkasama si puti tsaka si dilaw. Ito yung pinakayo ko mga boss, yung mode 4. Ito yung sinasabi ko may blinking siya. Pang, yan. Talagang silaw ang mata tsaka talagang huli ka nito. Kaya ang ginagawa ko mga boss, di ko binubuksan ito MDL ko. Yan oh. Blinking siya mga boss, kaya ang sakit talaga nito sa mata. Kaya naglalaro lang ako mga boss sa mode 1, 2, 3. Tara, i-test drive natin ng may ilaw. Punta natin sa mode 1. Pang, babalik ulit sa mode 1 yan. Ito yung mode 1 niya mga boss. High beam. Ayan. Tapos, punta tayo sa mode 2. Pagka pupunta ng mode 2, kailangan natin patayin ulit. Yan, yung mode 2 natin, which is yung dilaw. Ayun, mapapansin nyo, sobrang dilim mga boss. Walang street light dito. Yan. Punta natin sa mode 3. Pang. Yan. Makikita nyo mga boss, sobrang, sobrang liwanag, no? Pero pinaka-favorite ko dito yung ano, yung mode 1. Okay na yun, yung puti na high beam. Yan mga boss. Bali hindi lang siya pantay talaga. Yan, balik na tayo dahil napapalayo na tayo ng konti. Yan, may kasalubong tayo. Patayin natin. Yan siya mga boss. Up. Punta natin sa mode 1. Pang. Yan. Sobrang ganda mga boss. Ano nyo? Talagang kitang kita pati kaluluwa na ito mga boss. Yan, sobrang liwanag mga boss. Yan, i-park muna natin dito para ipakita ko sa inyo yung kung ano yung style ng motor pagka ano. Bali, ito yung mode 1 mga boss. Bilisan lang natin mag-vlog, baka may mga ibang tao. Yan yung mode 1 niya mga boss. Kung makikita nyo, sobrang liwanag mga boss. Yan. Yan, sobrang liwanag niya mga boss. Yan oh. Tapos yung mode 2 natin, which is yung kulay dilaw lang.
Yan. Yan yung dilaw lang mga boss. Yan. Itsura niya. Yung mode 3 naman mga boss, ito. Pang, magkasama sila. Tapos yung mode 4. Yan. Parang pulis mga boss. <laughs> Talagang huhulihin tayo niyan. Yan, uwi na tayo mga boss dahil malalim na ang gabi. Pinakita ko lang sa inyo yung bagong kabit natin na mini driving light. Huwag kayo mag-alala mga boss, lalabas ko yung ano, kung paano ko in-install to. Lalabas ko yung diagram. Nagamit na rin natin yung ano, yung DIY natin na bracket mga boss. Isa pa mga boss, yung kinabit natin na mini driving light, na testing na ay yung bracket. Syempre na testing na natin. And wala talaga siyang uga mga boss. Kitang-kita nyo naman kanina habang umaandar, hindi siya lumulumpasay. Ibig sabihin, hindi sumasayaw yung ilaw mga boss. Which is maganda. Hindi siya masakit sa mata ng iba. Kasi pagka sumasayaw yan, taas baba yung ilaw, kaya mangyari, masakit talaga sa mga mata. Yan, final, uwian na. Final natin na ilaw. Mode 1, pang! Yun, kitang-kita talaga. Ito yung pinaka-favorite ko talaga itong mode 1 eh. Yan. Kitang-kita mo na eh. Diba? Mode 2, pang! Yan, mode 3, pang! Ayos mga boss. 60 watts kasi siya mga boss, kaya malakas siya. Hindi ko nga lang alam yung brand. Parang ano lang, generic brand lang mga boss. Yan mga boss, bali dito na tayo nagtatapos ng vlog. Bali yung diagram nito mga boss, saka yung installation is gagawa natin ng separate video kasi gabi na, tsaka para ano, madali kong i-explain. So yun mga boss, kitang kita nyo naman yung bago nating mini driving light. Ayos na ayos to sa gabi. So sa mga umuwi ng ganito kalalim na gabi, tapos wala pang ilaw, sobrang ganda na ito, sobrang worth it na upgrade na may accessories light. So yun lang po mga boss, and kita kits po tayo sa next video na ipapakita ko kung paano i-install tong ating mini driving light. So yun lang po, kita kits po sa next vid. Bye! Peace!